Sa nagniningning na pangarap ng mga estudyante sa Cavite State University, ang pag-aaral ang tanging susi upang maabot ang mga ito. Ngunit sa labas ng unibersidad, masasaksihan natin ang realidad ng buhay na may kahirapan. Hindi na bago sa atin ang mga isyong ito, ngunit bakit nga ba patuloy pa rin itong nagiging suliranin sa ating bansa? Ngayon ay samahan ninyo kaming baybayin ang isang sulok sa likod ng maunlad na bayan ng Indang, kung saan makikita natin ang tunay na sitwasyon ng ating mga kababayang nakararanas ng kahirapan.
Mayroong kasabihan na money is the root of all evil. Maraming mga tao ang pinipiling gumawa ng masama, gaya na lamang ng pagnanakaw, kidnapping, hold up at pagpatay. Labag man sa kanilang kalooban ang paggawa ng masama, ngunit kadalasan sa kanilang konsensya ay natatalo ng kalam ng sikmura. Hindi lang krimen ang nagiging bunga ng kahirapan. Kasama na rin dito ang paglobo ng bilang ng out-of-school youth, teenage pregnancy at malnutrisyon.
Ayon kay Gregorio, kahirapan bilang isang pangkalahatang suliranin ay isang malalim na sugat na makikita sa bawat sukat ng kultura at lipunan. Maliit na kita, kakulangan sa serbisyo katulad ng edukasyon, pamilihan, pangangailangang pangkalusugan, kawalan ng malinis na tubig, maayos na kalye, transportasyon at komunikasyon, maging ang kawalan ng kakayahang magpasya para sa sarili ay mga indikasyon ng pagiging mahirap. Sa nakalipas na 4 na dekada, nananatiling kahirapan ang pinakamalaking kalaban nating mga Pilipino. Isa sa mga dahilan ng patuloy na pagtaas ng bilang ng kahirapan ay ang mabagal na paglago ng ekonomiya, pagkabigong paunlarin ang sektor ng agrikultura, mataas na populasyon at ang patuloy rin na pagtaas ng inflation rate. Noong 2021, umabot sa 55.30% ang poverty rate sa Pilipinas, higit na mataas ng 1.8% sa huling datos na naitala noong 2018 na pumalo lamang sa 53.50%.
Base sa survey ng Octa Research nitong second quarter ngayong taon, umabot umano ng 13.2 milyong Pilipino ang nagsabi na sila ay mahirap. Katumbas ito ng 50% mas mataas sa 11.3 milyon noong March kaparehas ng taon. Ang bilang na ito ay halos umangat ng 1.9 milyon. Ngunit ano nga ba ang sanhi ng kahirapan?
Ang kahirapan sa Pilipinas ay nagdudulot ng iba't ibang suliranin Tulad ng korupsyon, imperialismo, feudalismo at lumalaking populasyon. Ang korupsyon ay nagiging hadlang sa pag-unlad ng bansa dahil sa pagnanakaw ng pera sa kaban ng bayan ng ilang nasa pamahalaan. Ang imperialismo naman ay nagdudulot ng kontrol ng ibang bansa sa ating lipunan na nagiging bunga sa masamang impluwensya at kultura sa bansa. Ang feudalismo ay nagdudulot ng pagmamay-ari ng iilang mayayaman at makapangyarihan sa lipunan at gobyerno sa mga lupaing sakahan na nagreresulta sa kakulangan ng pangunahing lokal na pagkain. Ang lumalaking populasyon ay nagiging dahilan ng pagtaas ng bilang ng mahihirap na mamamayan. Ang mga epekto ng kahirapan sa Pilipinas ay ang matinding gutom, pangingibang bansa, pagnanakaw at pagkakasakit ng mga tao.
Sa aming pagmamasid sa bayan ng Indang sa Cavite, nakilala namin si Tatay Andre. Siya ay aming inanyayahan sa maikling interview na kanyang pinaunlakan. Siya ay 69 years old at naghahanap buhay bilang taga-kolekta ng basura upang makakalap ng pera panggastos sa araw-araw niyang
Ito lang ang trabaho ko talaga.
Pagkakariton po, basura.
pamumuhay.
Oo, basura. Yung nagpapaupa akong magtapon ng basura, isa yung kung minsan may nagbibigay, kung minsan naman wala. Pero bawat magpatapon, aking itinatapon. Wala akong hindi pinahihindian basta nagpatapon sila sa akin.
Yun po, tapon basura.
Oo.
Hindi ko po ba matanong kung magkano po ba ay sapat po ba yung kinikita nyo sa pagkakariton, sa pagkokolekta ng basura para po sa pang-araw-araw nyo na pangangailangan?
Oo, oo, ayos din. Oo, nakakakuwan din naman sa araw-araw na yun. Nakakakuwan din sa amin ng sapat na pagkain, gayon. Kaya lang, di talagang hindi na makakaipon kundi yung bigay-bigay na anak ko.
Bukod po sa pang-araw-araw nyo tayo na ginagawa, na kinikita sa para ma-survive yung araw-araw, para ma-sustain yung pangangailangan, nakatanggap po ba kayo ng tulong galing sa pamahalaan, sa gobyerno para po sa...
Oo, marami. May nagbigay pa nga sa akin ng yung ewan ko kung sa gobyerno galing yun, kung basta may nagpadala ng sulat na binigyan kami ng tig-1,000 bago may bigas pa. Yun. Bukod yung bigas, bukod yung tig-1,000.
Maraming salamat po tayo no, sa mga kasagutan nyo sa aming katanungan.
Oo.
Malaking tulong po ito at inspirasyon po para magpatuloy.
Oo. Oo. Thank you rin na marami sa inyo.
Thank you po.
Sa paglalakbay ng aming grupo sa bayan ng Indang, nakita namin ang determinasyon ng mga taong nakikipaglaban sa hamon ng kahirapan. Sa kabila ng mga suliraning kanilang hinaharap, ang kanilang patuloy na pagsusumikap ay nagpapatunay na hindi sila sumusuko sa mga pagsubok ng buhay. Sa huli, tandaan na ang kahirapan ay hindi habang buhay na magiging hadlang sa pag-abot ng mga pangarap. Sa bawat sipag at tiyaga, maaari nating lampasan ang anumang hamon katulad ng poverty.